Good morning mga kapobre. Um, I'm here in Taft Avenue, no? In La Salle, Manila. Um, hinatid namin yung alaga namin sa school as usual, no? Tsaka dito lang ako sa loob ng sasakyan. Doon hinatid ng ano ko doon, misis ko. Dito ako sa ano, Bellagio. Yung pangalan ng ano yun mga kapobre, dorm ng pamangkin ng boss ko. Dito ko nagparking kasi nagbigay ng ano, yung alawa, pera para sa, ewan ko kung ano, saan gagamitin ng pamangkin ng boss ko. Yan. Ah, upo lang tayo dito mga kapobre. Ngayon po mga kapobre, usapang basketball, no? Kasi naka-gold nga tayo eh. Ah, comment kayo guys kung anong ano yung ano nyo, si Jordan Clarkson o si ano, si Justin Brown Brownlee. Kasi para sa akin si Justin tayo eh. Justin ako eh. Kasi nga yan si ano, yan si Jordan, Jordan Clarkson. Magaling yan, di ba? Sobrang galing. Kasi N B A yan eh. Yan ang kumbaga sa liga ng basketball, yan ang pinakataas, mataas. Oo. Hindi na yan ano, hindi yan uh, natin maikakaila na ta, sobrang galing yan ni ano, Jordan Clarkson. Pero si Justin Brownlee kasi, ano yan, ilang taon na yan naglalaro sa Pilipinas. Yung sistema ng sistema ng laro dito sa Pilipinas, kuhang-kuha yan. Kahit na magtitinginan lang yan sila ng mga player, alam na alam nila yung bawat galaw na nila. Gaya kay, nandyan pa si Scottie Thompson, si Japeth Aguilar, sino pa yung nasa ano, Ginebra, di ba? Tsaka yung iba dyan. Konting ano lang, konting galawan lang na alam na nila yan. Kaya Justin ako eh. Justin. At saka ngayon, ngayong nag-gold tayo, walang ano, walang player na napasok ngayon sa sa Asia, Asia tournament na ano, na naglalaro sa ibang bansa, gaya nung ano, gaya nung ila Abandos, ah uh, sino pa yun? Si yung isa, si Dwight Ramos, 'di ba? Naglalaro yan sila sa ibang bansa eh. Wala 'yun. Kaya lahat ngayon yung naglalaro sa P B A talaga. 'Di ba? Mga kapobre, um, dito ako ngayon sa O B Las Piñas. Sunduin namin yung boss namin na lalaki, anak niya. Ayan. Kasalukuyan nandito ako ngayon sa parking. Mainit mga kapobre, kaya dito lang tayo. Doon na yung misis ko eh, nasa loob na. Kaya ako dito lang. Antay muna. Yan mga kapobre, tamang hintay lang tayo. Alas tres pa yung sundo ko eh. Sunduin ko alas tres pa yun, kaya tamang ano lang, pasimple muna dito sa gilid. Kasi malilim, may puno kasi yun oh. Sobrang init. Sa parking ako mga kapobre no. Yan. Yan mga kapobre, kahit papano malamig kasi dito eh, kaya dito tayo. Importante talaga din may mga puno. Tamang pasimple lang mga kapobre. Um, good morning mga kapobre. Um, nandito ako ngayon sa ah, ito yung likod ng ano, Rizal Memo Memorial Stadium. Ah. Yan mga kapobre no, nandito tayo sa ah um, Tubigs Nasal mga kapobre no. <coughs> Yan mga kapobre. Um, ano to? Um, nasa likod ng La Salle. Dito ako naka-parking mga kapobre. Yan. Kasi ano, hanggang twelve thirty lang yung alaga namin. Kulang-kulang mga alauna. Oh. At saka may susunduin kasi ako two thirty. Hindi na ako umuwi sa Parañaque. Kasi yung gas natin, saka toll gate pa. Yan mga kapobre. Uh. <coughs> Yan. Um, malawak tong parking na to mga kapobre ha, pero punong-puno pa. Yan mga kapobre. Oras natin uh, ten ten, no? Yan. Ito yung ano, yung pwede maglaro ng ano, football. Diyan. Ito yung ano nila, uh, parang ground nila, no? Yan. Malaki yan eh. Ang laki. Ano ng La Salle. Oh. May club na kasi yung alaga namin. Kaya hanggang uh, Miyerkules may pasok kami dito. fifty yun yung bayad. So kaya ang ginagawa nila dyan, oh, nag-breaking ano naman sila. Breaking ground, no? Ah. Tapos doon mga ka, yan ano na yan eh. Yan ang Bangko Sentral. Adli. Ayan nga, yan. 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 Yan siya. Tough na yan dyan eh. Ano na yan? Ah, uh, ano na, ah, tawag dito. Hindi tough. Dito yung top sa kabila eh. Ano na yan dyan? Um, Roxas Boulevard. Yan. Hmm. Nagugutom ako mga kapobre. Ano kayong mayroon doon, no?
Yan mga kapobre, mga ka-drivers, no? Naglakad ako, bili ako ng ano, ah, maiinom. Um, baka nandun sa dulo. Tayo ng Coke. Sobrang init eh. Yun, may nagtitinda. Nagtitinda sa nanay. So, uh, ito yung sport complex mga ka mga kapobre, ano, uh, oras natin two thirty-five ng hapon. Nandito na ngayon ako sa Las Piñas, no, O B. Um, galing ako La Salle kanina. Uh, las, tapos uh, pagdaan namin sa bahay, i-drop lang yung isa kong alaga, tapos nagsundo na kami dito. Yan, nandun na, pinuntahan na ng misis ko, no. Yan, yan mga kapobre. Ito yung buhay driver natin, no. Okay lang. Good morning mga kapobre. Oras natin nine thirty-six ng umaga. Um, galing ako B G C, no? Hinatid ko yung boss ko na babae. Kasi maaga doon yung meeting niya. nine, no? Kaya umalis ako kami dito kani, umalis ako sa bahay kanina mga eight. Umabot doon ng uh, quarter to nine. Mabilis yung takbo ko, mga ilang minuto lang, no? Kasi hindi masyado mat, ano eh. Medyo marami sasakyan pero kaya ano lang, daloy lang. Ngayon, mga kapobre, nandito naman ka, kami sa B D O. Yan. Uh, diyan ang B D O, walang parking kasi kaya nandito muna ako. Uh, ano lang tayo kaya baka may ano, may sisita, ano. Hmm. Yan mga, pagkatapos ito mga kapobre, punta kami ng Metrobank. Uh, doon sa Metrobank medyo matagal yun kasi ano nga eh, tawag dito. Mas ma mataas pila doon eh. Ano nangyari dito? Parang basa ah.
Liguan itong sasakyan mamaya, no? Mamayang hapon. Pero baka para kasing uulan mga ka, ano, kagabi, umulan kagabi eh. Alas nuwebe, alas nuwebe ng gabi. nine thirty. Ayan. Dito mga kapobre, parang ano to. Ah, uh, sabi mo dyan, parang paaralan ng mga ano, mga bata na. Yan. Saka kung kunwari mag-gym kayo, gusto nyo mag-gym dyan. Uh, may mga restaurant. Ito mga kapobre, village na yan dyan eh. Do, uh, do not, ano daw, no parking coming soon. Dan, bawal kasi. Kaya nga dito tayo sa loob ng sasakyan eh. Yan. Medyo gutom ako mga kapobre eh. Wala kasing ano dito, yung parang ano ba, yung nagbibenta kahit sa tabi-tabi lang. Sarap yun eh. May mga tinapay sila at saka kape, di ba? Parang ganun. Hmm. Wala eh. Sarap sana pag mayroon. Ano kasi ito dito, yung uh, special na mga ano ba, restaurant. Wala naman yung pang ano sana. Uy, may lumabas. Parking ako doon. Okay. Dalawa lang yun eh. Sayang. May isa mga kapobre, no. Ano tayo, parking para safety yung sasakyan eh pag nakaparking tayo.
Ah, yan, oh. Yan, naka pobre no, nakaparking na tayo sa B D O. At paano safety na yung sasakyan natin. Doon kasi ano, baka pa sita tayo kay maklam, no? Mahirap na. two five yun, tol. Hmm. Yan mga tol, um, nasa Metrobank yung misis ko, no? Mas ako wala kasing parking doon. Eh, medyo ano eh, medyo masikip doon. Kaya dito ako sa Robinson, no? Nagparking. Yan. Nandito lang muna ako sa loob ng sasakyan. Nag-isip ako mga tol kung anong kakainin eh.